Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay March 13, 2024, Miyerkules ng ikaapat na linggo ng panahon ng Kwaresma. At mula po dito sa Minor Basilica of St. Martin of Tours, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter 49 verse 8 to 15. Sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, sa araw ng pagliligtas sa iyo ay lilingapin kita at tutugunin ang paghingi mo ng saklolo. Babantayan kita at iingatan. Sa pamamagitan mo'y gagawa ako ng tipan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay walang kaayusan. Palalayain ko ang nasa bilangguan at bibigyan ng liwanag ang nasa kadiliman. Siya'y matutulad sa mga tupang nanginginain sa magandang pastulan. Hindi sila magugutom ni mauuhaw. Hindi rin daranas ng matinding init ng sikat ng araw at sa disyerto, sapagkat papatnubayan sila noong isa na nagmamahal sa kanila.
Sila'y ihahatid niya sa bukal ng tubig. Gagawa ako ng lansangan sa gitna ng mga bundok at ako'y maghahanda ng daan para siyang daanan ng aking bayan. Darating ang bayan ko buhat sa malayo, mula sa hilaga at sa kanluran, gayon din sa Sibene sa timog. Kalangitan, umawit ka. Lupa, ikaw ay magalak. Gayon din ang mga bundok, pagkat inaaliw ng Panginoon ang kanyang hinirang. Sa gitna ng hirap ay kinahabagan. Ang sabi ng mga taga-Jerusalem, pinabayaan na tayo ng Panginoon, nakalimutan na niya tayo. Ang sagot ng Panginoon, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol na iniluwal? Kung mayroon mang inang lumilimot sa kanyang bunso, ako'y hindi lilimot sa inyo kahit sandali. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at dito po pa rin sa Basilica ni San Martin ng Tours, ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ay binibigay muli sa atin sa pamamagitan ng oracle, no, ni Propeta Isaias kung paano natin uunawain at iintindihin ang Panginoon. Bagamat madalas na sinasabi ng mga Israelita na sila'y pinabayaan na ng Diyos, pero kung babasahin natin na mabuti ang ipinahayag na pagbasa ay talagang kahit kailan na hindi po hinangad ng Diyos na mapahamak ang kanyang bayan. So ganun din po sa atin, no? Kahit kailan, wag na wag natin iisipin na tayo po ay kayang pabayaan ng Diyos dahil hindi po yan totoo. Sabi sa binigay pang halimbawa, kung sakasakali na mayroon pong isang ina na makakalimot, no, matinding ano na po yun, sukatan, no? Kung may makalimot man. Pero ang Panginoon natin, kahit kailan, hinding-hindi tayo kalilimutan. Kaya nawa, patuloy natin na asahan, patuloy natin na lapitan ang ating Panginoon dahil hindi niya tayo hihindian at hindi niya tayo pababayaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
Ano yun? Nagmimisa or pictorial na?
Victoria na lang.
Pictorial na lang?
Sige po.
Sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala.